May nagtanong, "Natanggal po sa trabaho ang kasama ko kasi nang-scam daw gamit ang pangalan ng kumpanya. Pinost ng company namin yung picture niya, detalye. Ang dami pang masamang sinabi. Legal po ba yon?" Valid naman ang bigyan ng warning ang publiko para makaiwas sa panloloko gamit ang pangalan ng kumpanya. Pero dapat ang ilalabas lang na detalye ay yung kailangan para dyan. Ayon sa National Privacy Commission na taga-implement ng Data Privacy Act, pwede lang ang mga ganyan na post kung klaro ang pakay, kailangan ang lahat ng impormasyong ilalabas at hindi abusado sa karapatan ng dating empleyado. Sa madaling salita, sapat na daw sabihin ang kanyang pangalan at hindi na siya konektado sa kumpanya. At kung meron pang ibang personal details o information ang ikakalat, pwede na yang ituring na violation ng batas. Sa violation ng Data Privacy Act, pwedeng i-contact ang NPC dito. Share niyo ito sa mga makaka-relate. That's your legal life hack. Follow for more.